Ano bang nag-trigger kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para siya'y magsalita ng ganito katindi laban kay Pangulong Bongbong Marcos? Dahil ba sa PI lang ba o may mas malalim pa na dahilan? Bakit niya ito nasabi?
Siyempre, oo, ako sa akin lang to, kapag pagka-analyze ko lang ito at sa tingin ko lang naman, I'm not saying na tama ako, but this is what I think, no? Ang tingin ko kasi, aside from the fact na ito yung mga issues na kinaharap ng bansa at alam ni President Duterte, ni Pangulong Digong, na ito yung importante ng bayan. At parang feeling siguro rin niya, nakikita niya, walang tumatayo sa issue. Kami, ako, nagsasalita, nagpo-post po, sinasasin. These are people na nagtatry ma-educate. Pero alam mo, walang humahawak sa issue at walang tumatayo na isang figurehead na para mabukas ang isipan ng mga tao na, huy, gising, ito yung ano natin, issues na kinaharap, ito yung importante sa bayan. Pangalawa, I think it's also about the fact na, there are certain, within the circle of the president, yung circle ni President BBM, there are really people na to the point na attacking and to below the belt, and it's not anymore okay. It's not anymore acceptable attacking the Vice President, Sara Duterte. It's much natural for a father to a greater extent to defend, alam mo yon, ang kanyang anak. I mean, it may be personal for some people to see it that way. But come on, give me a break. Hindi naman tayo bulag sa anong nangyayari sa Pilipinas. Lahat na lang ata lang ng dumi, gusto nilang ibato kay VP Sara. Eh wala naman silang proof. It's really, alam mo yon, it's really, ang bad ng politics na gano'n eh. Ito naman talagang totoo dyan. So makikita mo, may personal element din siguro yan na makikita mo sa kanila na they're reacting to it. Kasi para siguro sa mga Duterte, sobra na. Sobra na. Kailangan na namin bumangon at i-defend ang dignity namin at integrity namin, pagkatao namin bilang mga tao. Kasi mahirap din naman hindi sila sumagot eh. Kasi ibig sabihin, aapakan ka ng sobra-sobra hanggang wala ka nang matira sa'yo na dignidad. So, in a way, there's a personal element to that. But beside that, ang mga issues na binanggit ni President Duterte talaga sa kanyang speech, kung titignan mo at susumahin mo at i-analyze mo ng mabuti, these are critical issues that the country are facing at the moment. May personal element kasi nga, inaatake din sila personally at saka hindi lang yan. Even si Congressman Pulong, di ba? Pinagbibintangan na mayroon daw siyang na-receive na 51 million ba yan or billion million ata. Tapos wala naman. O, yung mga ganong issue na, of course, the person will have to defend himself kasi hindi naman totoo.
Diba? Yun yung mga bagay na, of course, it becomes a personal thing, though at the same time, it's also an issue of transparency. Kasi yung issue ni Congressman Pulong, though may pagka-personal yan kasi siya ang inaatake, pero it's also an issue of transparency kasi bakit ka magsasabi na may na-transfer sa kanya, eh wala naman, nasaan ang pera? Kasi kung na-transfer, eh wala, hindi na-transfer sa kanya, ang tanong dyan, nasaan yung pinagbibintangan siya na na-transfer sa kanya na wala, eh nasaan yun? It's an issue of transparency and accountability ng Kongreso. So, hindi lang siya personal issue din siya ng bansa. Yun yung mga bagay na nag intertwine. Pero again, at the end of the day, mayroon talagang personal din siguro na hurts ang mga Duterte sa sobra rin na pinagdadaanan nila ngayon sa panahon ng administrasyon ni PBBM. Kasi obvious na naman, di ba? Come on, give me a break. Sino ba ang magde-deny kung gaano nila napipersecute ngayon ang mga Duterte? Not even the Dutertes, those people that are around the Dutertes or supporting the Duterte in many ways are also being persecuted. Come on, it's a fact. It's there in public. So, totoo naman eh. So, siguro kay President Digong at sa kanyang mga anak tulad ni Pulong, ni Baste, they need to take it out and they need to say something about it. Ngayon, ang problema lang siguro dyan ng kabilang parlor, mahal ng mga Pilipino ang mga Duterte. So because of this, Filipino also is joining and voicing out their sentiments. At ang sentiments nila is napupukol against the current admin. Eh, wala kang magagawa. Ganun talaga ang sitwasyon, di ba? Politically speaking.